Saglit lang po. Nay, si tatay umuwi. Lasing na lasing.
Ha? Ano? Nasaan siya?
Naandun, humiga, sa kwarto. Ay, ang init naman. Oh, talaga.
Ha? Daming pera. Teka nga, makuha nga lahat.
Sige lang, mahal. Magpahinga ka lang dyan, ha. Nice, tatay. Lasing na naman, andun sa kwarto.
Ah, talaga? Sige anak, ako nang bahala.
Ang init talaga. Mahal? Ako na bahala, mahal. Abay!
Mahal!
Aray, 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 aray!